Grabe! Kapag si Donny Pangilinan talaga ang nakita sa isang lugar, hindi na mapipigilan ang crowd. Kahit simpleng nanonood lang siya ng event, dumagsa agad ang mga tao para makita ang aktor. Pero bukod doon, may nakakatuwang eksena pa si Donny ay naging third wheel at tila ramdam na ramdam ng mga fans na miss na niya ang kanyang Tink, walang iba kundi si Belle Mariano. Sa viral na video na pinamagatang Donny nanood lang dinumog ng mga tao at naging third wheel pa. Miss na si Tink niya, makikita kung gaano kalakas ang hatak ni Donny Pangilinan. Habang tila chill lang siya at nanonood ng isang kaganapan, biglang dumagsa ang mga fans at dumog para makalapit at makasilip sa kanya. Isang patunay na kahit saan magpunta ang aktor, talagang hindi siya maiiwasan ng atensyon ng publiko. Pero ang mas ikinatuwa ng mga netizens ay ang eksenang naging third wheel si Donny. Ayon sa mga nakakita, game na game naman siya sa sitwasyon at mas lalo pang naging endearing sa mga supporters. Siyempre, hindi rin nakaligtas ang issue ng pagiging miss na miss niya kay Belle Mariano, na kilala rin ng fans bilang Tink. Sa bawat kilos at reaksyon ni Donny, ramdam daw ng mga DonBelle supporters ang pananabik niya sa kanyang on-screen at rumored real-life partner. Kaya naman, trending agad sa social media ang mga clips ng nasabing event, lalong tumitibay ang kilig factor ng DonBelle fandom, na kahit magkalayo man sa mga ganap, ramdam pa rin ang matibay na connection nina Donny at Belle. At ayan mga Kapinoy Hugot T V, kahit simpleng eksena lang, naging viral na naman si Donny Pangilinan. Hindi talaga mapipigilan ang kilig at suporta ng mga fans, lalo na kapag may usapang Tink at DonBelle. Ano sa tingin nyo, totoo nga bang miss na miss na niya si Belle? E comment na yan sa baba. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang updates sa inyong favorite celebrities. Hanggang sa susunod, dito lang sa Pinoy Hugot T V, kung saan ang kilig at hugot, laging trending.